Andito si Jowa, guys, di ba? Kaya hindi ako makaporma. Siya ang dahilan. Tignan niyo, di ba?
آه كل ما ندرسها.
Mm.
حرام حرام ما ندرسها، واحد يروح لنا بالله العظيم انه
Gagala daw kami. Dito kami ngayon, guys. Tignan mo, di ba? C C T V, C C T V, C C T V. Di ba? Yung higaan namin. Doon siya, dito ako. <laughs> Ayun po ang dahilan kung bakit di ako makaporma, makapag-live, makapag-vlog. Kasi po, andito po kasi si Jowa kasi kasama ko. And then, mahirap kasi yung mag-live ka, tapos mag-vlog ka, tapos andyan siya. Diba? So, hindi ka makabuelo. Ayan po yung isa sa mga dahilan kung bakit hindi ako nakapag-live, nakapag-vlog ng maayos. Kaya kapag umuwi na po ito guys, dito kasi kami ngayon oh. O diba? Kung saan ako nag-stay lagi. Kapag umuwi na po ito guys, diyan na po tayo makapag-boilo ng pagla-live natin, pamimigay natin, diba? <laughs> So ayun na nga, aalis na kami guys. Pumunta kami ng labas at uh, pinapa-jacket na niya ako. As usual, gano'n naman talaga kapag umalis ka, kailangan mag-jacket ka. So dapat umuwi na siya para makapag-umpisa na po tayo. Kaya pasensya na po talaga guys kung bakit sa dahilan ng wala po akong masyadong upload na maganda. So kailangan kasi guys kapag andito siya, kailangan wala akong ibang muni-munihin kundi kami lang dalawa. So pasensya na po talaga. Ito, gagala na kami. Ayan, naka-dodge siya. Ayan o, pang pulis. <laughs> Uh, galing pa ng biyahe to.
Police. Police.
Tapos pumunta dito, na ilang binyahe niya. Para puntahan lang niya ako.